Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Sa araw na ito, marami kang gagawin ngayon na paiba-iba. At ngayong araw, mas malakas ang iyong enerhiya ngayon na tapusin ang iyong mga ginagawa. At ang iyong mga plano sa araw na ito ay pangmatagalan at parang gusto mo na meron kang maha-harvest paglipas ng panahon. Sa araw na ito rin, ikaw ay sumusunod sa mga otoridad, sinusunod mo ang mga patakaran at kung ano man ang mga permission na kinakailangan gawin, ang mga protocol. At sa araw na ito rin, para manatiling ligtas, hindi ka rin takot ngayon sa kung ano ang iyong mga ginagawa. Ngayong araw, mas creative ang isip mo at maraming mga innovation na ginagawa mo. Ang emosyon lang sa araw na ito ay medyo malakas dahil ito ang dulot ng enerhiya ng araw ngayon at mas malaya mo rin na ipinapahayag kung ano talaga ang iyong mga plano, ano ang gusto ng iyong puso. Sa araw na ito rin binibigyan mo ng karagdagang pag-alaga ang iyong sarili. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo.
Ang iyong lucky color ay green.
At ang lucky numbers mo ay 6, 18, 21, 28, 31, at 40.
Taurus,
Ngayong araw, positibo ang iyong enerhiya ngayon at maganda ang mood mo sa araw na ito dahil ngayong araw parang niyayakap mo ang mga posibilidad. Sa araw na ito rin parang mas magaan ang mood mo, madali kang magpatawa ngayong araw at parang gusto mo na sa araw na ito ay payapa lamang ang iyong mga gagawin at positibo sa iyong mga responsibilidad. Mas reliable ka rin sa araw na ito. Maraming mga tao ngayon ang magbibigay ng kanilang tiwala. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng moon na pumapasok sa iyong sektor. Hahanap ka ng oras at panahon na makapag-isa ka At makapagplano ka ng maayos at maipahinga rin ang iyong mga emosyon. Medyo tense kasi nitong mga nakaraang araw at parang gusto mo na makapagmuni-muni ka sa iyong mga problema. Marami kang matututunan sa iyong magiging eksperyensya sa araw na ito at yung mga bagay na parang meron kang mga katanungan ay sa araw na ito ay mas makita mo ito sa ibang anggulo. Ngayong araw, matatanggap mo bilang blessing ang mga pagbabago at mas madali kang mag-adjust sa araw na ito. Marami ka ring madiskubre ngayong araw, mga dating pattern ng iyong pag-uugali na maaring pwede mong baguhin ngayon dahil sa araw na ito parang mas mature ang iyong mga pag-iisip. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn.
Ang iyong lucky color ay purple.
At ang lucky numbers mo ay 9, 15, 28, 48, 52, at 64.
Gemini,
Maganda ang iyong disposisyon sa araw na ito at ngayong araw rin nakafocus ka sa iyong mga responsibilidad sa buhay at ang iyong mga plano ay unti-unti nang nagkakatotoo, parang unti-unti na itong nailalagay sa tamang posisyon at meron ring mga impressive na development sa iyong mga gustong gawin. Malakas ang enerhiya ng araw ngayon dahil ngayong araw ang mga tunay mong kaibigan, ang iyong mga kagrupo ay magbibigay sa iyo ng suporta. Mapapalakas rin ang inyong mga bonding ngayon. Ang mga networking activities sa araw na ito ay magiging masaya. Mas makakatulong ito sa iyo na magaan lang ang iyong mga mararamdaman. Ngayong araw rin maganda ang iyong disiplina sa sarili. Mas madali mong makontrol ang mga gusto mong gawin na hindi pwede. At sa araw na ito rin, parang hindi ka masyadong gumagawa ng mga expectation sa araw na ito. Parang mas ini-enjoy mo lang ang iyong mga ginagawa. Ngayong araw rin, meron ka pa rin mga katanungan. Ito ay may kinalaman sa iyong mga emosyon. Pero pagdating sa gabi, maiilawan ito ng enerhiya ng moon at mas magiging malinaw na sa iyo kung ano ang mga kailangan gawin. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay red.
At ang lucky numbers mo ay 9, 12, 24, 36, 48, at 50.
Cancer,
Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas praktikal sa iyong mga pag-iisip ngayon. Malakas ang enerhiya ng moon ngayon na pumapasok sa iyong sektor. Nagbibigay ito ng ilaw sa iyong mga prioridad, lalong-lalo na para sa iyong mga pangmatagalang layunin. Maganda rin ang araw na ito para sa pagtrabaho ng mga proyekto, lalong-lalo na ang mga bagay na magpapalakas sa usaping pera. Sa araw na ito rin, maganda ang enerhiya para i-organize mo ang iyong mga ginagawa, lalo na na sa araw na ito malakas rin ang enerhiya ng Jupiter at Saturn na makakatulong sa iyong magkaroon ng karagdagang pasensya.
At ngayong araw, mas aware ka kung ano ang mga rules sa kapaligiran mo, kung ano ang mga kailangang sundin na mga patakaran. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng mas malakas na motibasyon na gawin ng mabuti ang iyong mga trabaho at parang wala masyadong mga mystery sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces.
Ang iyong lucky color ay pink.
At ang lucky numbers mo ay 9, 22, 25, 37, 44, at 58.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Leo,
Ang focus mo sa araw na ito ay sa iyong mga relasyon at ngayong araw mas madali sa iyo na unawain ang paniniwala ng ibang tao. Nagpapakita ka rin ngayon ng karagdagang respeto sa ibang tao at nagiging mas malawak ang iyong mga pag-unawa sa mga nakaraang kaganapan, mga nakaraang sitwasyon na dati ay hindi mo masyadong maunawaan. Sa araw na ito, malakas ang enerhiya ng buwan. Ito ay magbibigay sa iyo ng karagdagang enerhiya na lalo mo pang gawing maayos ang iyong mga trabaho at ang iyong emosyon sa araw na ito ay mas mabalanse mo. Nagkakaroon ka rin ng suporta galing sa isang espesyal na kaibigan. Ang medyo mahirap sa araw na ito ay ang iyong concentration. Maari kasi na ang iyong attention ngayon ay mapunta sa ibang bagay at lalo pa na nagiging mas maayos ang mga oportunidad na lumalapit sa iyo, kaya kailangan lang balansehin ang iyong attention sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries.
Ang iyong lucky color ay yellow.
At ang lucky numbers mo ay 5, 19, 32, 35, 46, at 58.
Virgo,
Ngayong araw, Virgo, meron kang malalaman ngayon sa isang diskusyon. Ito ay may kinalaman sa iyong eksperyensya kasama ang isang kaibigan. Sa araw na ito rin, malakas ang iyong enthusiasm ngayon. Parang gustong-gusto mong gawin ang mga aktibidad sa araw na ito. Malakas ang enerhiya ng moon ngayon na pumapasok sa iyong sektor. Mananatili ito dito sa loob ng ilang araw at magdudulot ito sa iyo na maging mas mindful sa mga aktibidad na iyong ginagawa. Mas steady rin ang iyong mga emosyon at ang iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Marami kang matatapos na trabaho. Mas magiging madali rin sa iyo ang iyong mga ginagawa sa bahay. Ngayong araw rin, Virgo, parang mas ginaganahan kang sundin ang pagpapalakas o pagpapabuti ng iyong kalusugan. Ngayong araw rin, parang mas malalim ngayon ang iyong mga gusto sa buhay. Nagiging mas personal ka rin sa pag-abot ng iyong mga layunin at ngayong araw rin ikaw ay nagiging mas independent sa iyong mga plano, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga gastos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio.
Ang iyong lucky color ay gray.
At ang lucky numbers mo ay 16, 20, 22, 29, 31 at 49.
Libra,
Ngayong araw, Libra, malakas ang enerhiya ng moon ngayon na magbibigay ilaw sa iyong daanan, sa iyong mga expectation at sa iyong mga plano. Ngayong araw, merong magaganap ngayon na parang wake-up call sa iyo, na parang magbabago ka ng landas at mas makita mo ang mga positibong bagay. Mas ma-enjoy mo rin ang araw na ito at marami kang mga impormasyon na makukuha ngayong araw. Ito ay may kinalaman sa iyong mga trabaho. Ngayong araw, ang iba mo pang plano ay parang hindi matuloy-tuloy. Merong mga pagbabago ng schedule, pagbabago ng plano at meron ring mga suspension na hindi na muna ituloy kung ano man ang mga gawain. Sa araw na ito rin, ang konting challenge ngayon ay sa pagpapalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Medyo merong mga tao na masasakit ang pananalita sa araw na ito, maaapektuhan ang inyong relasyon, ang inyong bonding, at ngayong araw parang magdududa ka sa iyong kakayahan. Kaya balansehin lang ang iyong mga emosyon sa araw na ito at tingnan rin ang mga oportunidad na lumalapit sa iyo. Siguraduhin na hindi ka nabubulagan sa iyong mga pangarap. Paminsan-minsan kasi, ang iyong isip ay napupunta sa mga gusto mo, sa mga pangarap mo, na medyo mabulagan ka, hindi mo makita ang mga oportunidad na nasa iyong harapan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini.
Ang iyong lucky color ay white.
At ang lucky numbers mo ay 7, 31, 32, 44, 49, at 53.
Scorpio,
Ikaw ay nasa magandang posisyon ngayon sa pagharap ng mga problema. Mas madali mong mabigyan ng solusyon ang mga problema ngayon dahil malakas ang iyong kumpiyansa sa sarili, mataas rin ang iyong respeto. Nagkakaroon ka ng mga magagandang inspirasyon ngayon sa kapaligiran mo. Ngayong araw rin, ang mga deadline na kailangang habulin, ang mga proyekto ay matatapos mo ng maayos. At sa araw na ito, parang naka-organize ang iyong utak, mas ma-prioritize mo ang mga aktibidad na kinakailangan talagang tapusin. Sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng magandang pagmodelo sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang magbibigay ng kanilang paghanga sa iyo dahil mas responsable ka sa araw na ito, mas dedicated ka sa iyong trabaho, kaya ang araw na ito ay produktibo para sa iyo. At ngayong araw rin, marami ka ring makukuhang tulong galing sa ibang tao, mga impormasyon na makakatulong sa iyong mapalakas ang usaping pinansyal. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces.
Ang iyong lucky color ay brown.
At ang lucky numbers mo ay 9, 13, 20, 26, 46, at 54.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Maganda ang araw na ito para sa usaping pera. Sa araw na ito, pinapalakas mo rin ang iyong trabaho para ma-stabilize mo ang iyong pamumuhay, lalong-lalo na ang mga mahal mo sa buhay na binibigyan mo rin ng suporta. Sa araw na ito, ikaw ay nagiging mas masaya, mas magiging magaan ang iyong damdamin para ka ngayong bata na gusto mo lang mag-enjoy at aware ka naman sa mga nangyayari ngayon, pero sa araw na ito, magaan ang iyong emosyon, maganda ang iyong pakikitungo sa ibang tao, light-hearted lang, gusto mo lang sa araw na ito na maging masaya. Maganda ang iyong mga komunikasyon ngayon sa ibang tao at ang ibang tao naman ay ma-enjoy nila ang paghingi ng payo sa iyo dahil mas malawak ang iyong mga pananaw ngayong araw, maayos ang iyong mga pananalita ngayon, maganda ang mga suporta na ibinibigay mo sa ibang tao. At kahit na sa araw na ito medyo palabiro ka, gusto mo happy lang, enjoy lang, seryoso naman ang mga binibigay mong payo sa kanila. At maganda rin ang enerhiya ng buwan ngayon na pumapasok sa iyong sektor, kaya sa araw na ito mas playful ka, malaya mong ipinapahayag kung ano ang nasa iyong isipan at ma-enjoy mo ang araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius.
Ang iyong lucky color ay blue.
At ang lucky numbers mo ay 18, 17, 26, 40, 55, at 66.
Capricorn,
Ngayong araw, Capricorn, ang focus mo ay nasa seguridad ng iyong pamilya at ang stability ng pera na pumapasok. Ngayong araw rin, ang focus mo ay nasa iyong tahanan at pag-aayos ng mga kaganapan sa bahay, mga problema sa bahay. Gusto mo rin na magkaroon ng kapayapaan sa loob ng inyong pamamahay o kaya sa mga tao na kasama mo sa tahanan. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Saturn at Jupiter ngayon. Nakakatulong ito sa inyo na mapalakas ang inyong mga relasyon, ang bonding ninyo. Sa araw na ito rin, Capricorn, nagiging mas praktikal ang iyong isipan ngayon at makakakuha ka rin ngayon ng mga magagandang deals, lalong-lalo na sa iyong usaping pera. Ngayong araw rin, maraming mga commitment ngayon na makakatulong sa iyo na parang magiging kampante ang iyong damdamin pagdating sa mga bayarin. At sa araw na ito rin, ang iyong isipan ngayon ay nakafocus sa pag-abot ng iyong mga layunin. At maganda rin ang araw na ito dahil ma-enjoy mo ang iyong sarili.
Mas magiging excited ka sa mga aktibidad na kailangan mong gawin. Meron pa rin mga conflict ngayon at tensyon sa trabahuan, pero sa araw na ito, mas madali sa iyo ang magpatawad at hindi ka rin madaling maapektuhan sa mga ginagawa ng ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus.
Ang iyong lucky color ay orange.
At ang lucky numbers mo ay 5, 8, 15, 28, 45, at 54. Aquarius. Maganda ang iyong komunikasyon ngayon at ang iyong pakikitungo sa ibang tao. Ngayong araw, mas curious ka, marami kang mga gustong gawin ngayon, marami ka ring mga gustong subukin. At sa araw na ito, ang iyong mga patakaran ngayon ay mas binibigyan mo lang ng pansin ang iyong sarili at kung ano ang nagaganap sa iyong tahanan at sa iyong trabahuan. Hindi ka masyadong nakikialam ngayon sa ibang tao. Sa araw na ito rin, mas malawak ang iyong pananaw. Madali sa iyo na makita kung ano ang intensyon ng ibang tao. Kaya madali mong mahuli ngayon ang mga tao na gustong imanipula ang mga sitwasyon. Ngayong araw, nagiging balanse ang iyong mga pananaw. Mas patas ka rin ngayon sa ibang tao at pinapakisamahan mo sila ng maayos. Positibo ang iyong mga pananaw ngayon kahit na medyo malakas pa rin ang pressure sa trabahuan, pero maganda ang iyong pag-uugali ngayon, maganda ang iyong mga pananaw, nagiging mas matalas ang iyong isip ngayon at ang lakas ng enerhiya ng buwan ay magbibigay sa iyo ng balanseng emosyon. Sa araw na ito, malakas rin ang iyong kutob kaya madali sa iyo ang makita ang mga oportunidad ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra.
Ang iyong lucky color ay magenta.
At ang lucky numbers mo ay 2, 5, 18, 30, 38, at 45.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Pisces.
Ngayong araw, nakafocus ka sa iyong mga relasyon, lalong-lalo na sa iyong partner. At ngayong araw, ma-enjoy mo ang iyong sarili ngayon, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, mas magiging malawak ang iyong pag-unawa ngayon sa iyong sarili. Mas nagiging independent ka rin sa araw na ito. Pagdating sa hapon, mas magiging produktibo ka, marami kang matatapos na trabaho at mabigyan ng solusyon ang mga seryosong problema. Ngayong araw, praktikal ang iyong pag-iisip at binibigyan mo rin ng karagdagang panahon ang iyong sarili at lalo ring lumalakas ang iyong kumpiyansa sa iyong sariling kakayahan. Meron pa ring mga pressure ngayon sa relasyon pero kayang-kaya mo ang mga ito at ma-enjoy mo ang mga aktibidad na iyong gagawin ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio.
Ang iyong lucky color ay black.
At ang lucky numbers mo ay 17, 37, 42, 48, 50 at 62. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.